Kangkong natin, oh. Nilagay ko lang siya sa bote at tubig lang, walang lupa. Titingnan natin siya. Pangalawang araw na to. Titingnan natin siya guys kung ano siya. Apat, 3 days na pala, 3 days. Titingnan natin siya kung talagang dadami ang dahon. Ayan, di ba? Abang-abang lang tayo. Papakita ko sa inyo yung ano, talbos niya. Ayan, may talbos na oh. 3 days lang guys. Pang 3 days. Ayan. I-try ko talagang sa paso maglagay ng kangkong. Kasi may tinanim ako sa, ay sa ano pala, dyan lang sa may tubig ko siya. Ino. Meron kasi ako sa paso, hindi maganda. Ayan sa paso ko. Pero mahahaba na rin. Humahaba kasi siya, kaya ayaw ko lang. Ito naman si malunggay. O, yung malunggay natin. Yan, mataas na yan, kaya lang pinutol ko. Ito naman yung ating luya. Ayan, luya oh, guys oh. Yan, lumalabas na yung ano ng luya oh. Laman oh. Yan, di ba? Yan, yan yung luya natin. So, pag wala tayong luya, dito tayo kukuha pangluto. Ayan. Ito naman yung ating mga alugbati. Alugbati natin. Ito, lupo. Ito guys, lupo. Iloilo, ano, Ilonggo na gulay. Yan oh. Yan, lupo. Ayan. Ang ating alugbati, oh, may ganda na ng dahon ng alugbati. Tamang-tama. Panglaswa, talbos ng kamote. Ayan, may talbos din tayo guys. Ito yung ating talbos. Ito oh. Ito yung mga talbos natin. O, diba? Tataba ng ating talbos. Oh, ayan. Tataba niya guys. Tapos, ito si alugbati pa oh. Diba? Marami tayong alugbati guys. Ito yung kangkong ko. Ang liliit kasi, kaya hindi ko na inano.
Ayan guys. Ayan, ito naman yung tsaa. Pang tsaa naman to. Pang tsaa. Ayan, wala pang bulaklak ayun sa taas. Tapos ito, ayan. Pang-asim, labog sa Ilonggo. Ang tawag nito pang-asim, labog. Yan, may alugbati pa tayo. Ayan, dami-dami nating matanim dyan, guys. Ito yung herbal natin, oh. Yung iniinom. Ano nga itong tawag? Nakalimutan ko yung herbal. Yung iniinom, oregano. Ayan, oregano yan, guys. And then, mag-aano ulit tayo. Ito pa, malunggay ko, oh. Ayan, huwag na isama yung mga damit dyan nakasampay. Ayan, yan, malunggay, di ba? Oh. So, marami din tayong tanim. May gabi tayo. Kaso lang kinakain nga nung uod. Yung cut ng caterpillar yung ating gabi. Walang dahon na. Kinakain niya, may papaya pa. Gusto ko sana ilipat tong papaya eh. Baka <laughs> tumaas. Sana papaya na ano, no? Yung ano ba sana? Yung, kaya nga. Ayan guys. Di ba? Ayan ang ating mga tanim.